Good morning mga kaprobinsyana. Ayan po, nandito tayo namimitas ng bagbagkong. Ang dami oh, ayan. Ayan oh. Grabe oh. Siya, ang dami. Yan. Nakikita ko lang dati yan sa ano, mga post la. Pero ngayon, ako na ay namimitas. At may bunga yan. Papakita ko sa inyo yung bunga. Ito oh. Ito mga kaprobinsyana, yung bunga niyan. Bale, medyo magulang na po yan siya. Hayaan na lang natin yan. Hindi natin pipitasin din. Magtatanim ulit si Mother. Ayan po oh, mga kaprobinsyana. Grabe, ang dami naming nakuha. Sabi ko wag munang kunin lahat. Para ano, madala natin sa U A E. Ang dami oh. Tignan nyo naman oh, ala. Ang saya. Ang sarap mamitas. Yan, lulutuin na natin.